Namatay di siya kahapon. Pasensya na po, medyo emotional kasi nakakalungkot kasi dalawa na nga lang sila magkapatid. Tapos, ginawa ko yung lahat. Kaya lang, hindi nakasurvive si Cassandra. And si Amiga, yung nanay, okay naman siya. Yun nga lang, nalulungkot ako para kay Amiga kasi dalawa na nga lang yung anak niya. Tapos, pareho pa silang namatay. Ngayon ay March 21, Friday, at ang oras ay 10 o'clock na ng gabi. Nandito tayo sa tindahan namin at pasensya na ngayon ako gumagawa ng video. Actually, for the past few days, medyo nahirapan akong mag-vlog kasi nagpapataas kasi kami ng bahay dito sa amin. I mean, nagpapatamba kasi kami dito sa loob ng bahay namin kasi nga sakit sa ulo yung high tide. So ayun, pinapataasan namin yung loob ng bahay namin para naman hindi lagi nag-high tide dito. Epekto na rin ng kapapataas ng kalsada dito sa lugar namin. Sa halip na hukayin yung ilog, eh, ayun, pinapataasan yung kalsada kaya ang nangyayari, lalong lumulubog itong mga kabahayan dito sa lugar namin. Anyway, story time. Sana ay kapulutan ito ng aral, lalo na sa mga fur parents, yung mga nag-aalaga dyan ng mga aso, ng pusa, ganyan. Sa mga nakapanood ng aking video, nitong March 17, yung isa sa mga anak ni Amiga, si Alice Guo, ay namatay dahil yun ay nagkasakit nga. Nagsimula yun sa pagsusuka, tapos hanggang sa pinaka-worst ay nagtatai na siya na may kasamang dugo. Nung March 17, so pagkalibing ko sa kanya, yun ang wake up call sa akin, na-realize ko na hindi ko kasi sila pinabakunahan, silang tatlo, silang mag-ina ng 5 in 1 kasi sa sobrang kampante ko na hindi naman sila magkakasakit. Pero yun nga, nung namatay si Alice Guo, so ayun, bigla ko naisip na pabakunahan sila ng 5 in 1. Ang medyo naging side effect kay Cassandra nung napansin ko sa kanya, medyo nanghihina siya noong after ko siyang pabakunahan. Then, hindi ko ina-expect na it will get worse. Dumating din siya sa point na nagsusuka na siya, wala na siyang gana kumain. Hanggang sa, ayun, nagtatai na rin siya na may kasamang dugo. Tapos lahat ginagawa ko para lang makasurvive siya. Pero unfortunately, ayun, namatay di siya kahapon. Pasensya na po, medyo emotional kasi nakakalungkot kasi dalawa na nga lang sila magkapatid. Tapos, ginawa ko yung lahat. Kaya lang, hindi nakasurvive si Cassandra. And si Amiga, yung nanay, okay naman siya. Yun nga lang, nalulungkot ako para kay Amiga kasi dalawa na nga lang yung anak niya. Tapos, pareho pa silang namatay. Nilibing ko kahapon si Cassandra. So, namatay si Alice Guo nitong March 17. Namatay naman si Cassandra nitong March 20. So, after 3 days, siya naman yung nilibing ko.
And sa mga magsasabi dyan na, kita nyo, masama yung epekto ng bakuna. Kasi actually, marami akong napapanood sa mga video sa social media, sa YouTube na laging sinisisi na yung alaga nilang aso, alaga nilang pusa, healthy naman, pero pagkabakuna, namatay din, nagkasakit tapos namatay. So eto ha, lilinawin ko lang ito on my side ha. Ako po kasi ay isang food technology graduate. So sa kurso ko ay more on laboratory kami, more on chemistry. So in short, kumbaga yung mga katanungan ay ina-analyze namin. Meron kami mga experiment, may mga laboratories kami. And then, meron kami subject na microbiology, bacteriology, ganyan. Kaya pagkausap ko yung mga doktor, mas madali ko silang maintindihan kasi nga, kumbaga yung course ko kasi ay related doon sa mga pinag-usapan namin. Kumbaga, more on science din yung kurso ko. So dito sa sitwasyon na nangyari kay Cassandra na after niyang mabakuna, masasabi ko ba na namatay si Cassandra dahil sa bakuna? Well, for me, hindi siya namatay dahil sa bakuna. Bakit ko nasabi yun? Kasi pag i-analyze ko yung sitwasyon, so dalawa sila dito. So pareho sila, syempre magkaedad sila ni Alice. Sila ay magsi 6 months pa lang. Kasi pinanganak sila September 28, 2023, ay 2024. So, hindi sila umabot ng March 28 para maging 6 months sila. Kumbaga, magsi 6 months pa lang sana sila. Nagkasakit si Alice Guo. Kung tatanungin niyo ako, ano kaya yung naging sakit niya? Distemper ba? Parvo? Hindi ko rin masabi. Kasi hindi naman sila na-expose sa labas. Pero, pag sa mga ganong edad kasi, sa tagal ko na nag-aalaga ng aso, madalas talaga na namamatayan ako ng mga aso, yung mga tuta pa lang. Tapos, napapansin ko, pag binabalikan ko yung mga nangyari sa past, usually, nagsisimula yung pagkakaroon ng sakit ng mga aso, ng mga tuta. Magsusuka yung mga yan. Tapos, mawawalan sila ng gana kumain. Tapos, bibigyan niyo sila ng Hydrite, ng dextrose, pero wala pa rin gana kumain. And then, to make it worse, ayan na, nagtatai na sila, tapos may kasama ng dugo. So, doon pa lang, it's very dangerous na mahirap magpainom ng gamot, tapos nagtatai na ng dugo. Mas lalo nagwo-worse ang sitwasyon nila kapag painumin mo sila ng gamot. Kaya lang kasi kumbaga, suntok sa buwan na gawin mo na lahat kaysa mamatay sila ng pag ganun-ganun lang. Kaya kabilang banda naman, hindi mo pwedeng gawin yun kasi nga walang laman yung tiyan nila eh. May time katulad ng ginawa ko kay Cassandra, pinainom ko siya ng gamot, ng isang brand ng gamot na powder, kasi nga iniisip ko na baka naman makasurvive ito, pero hindi eh. Yun talaga yung nagpa-worse pa lalo sa kanya. Pagkatapos ko pabakunahan, yun ang naging epekto sa kanya. Masasabi ko na hindi. Kasi na-expose siya sa Sa sakit ni Alice. So kumbaga yung dumapo na virus kay Alice, matindi na yun eh, contagious na kasi nagtatai na siya ng dugo. And pareho silang bata, magkaedad lang sila. So most likely, malaki yung chance talaga na nahawa din si Cassandra sa sakit ni Alice. And nung pinabakunahan ko siya, it's too late. Sa mga napapanood ko nga sa YouTube, lalo na yung mga sinasabi ng mga vet na kapag daw pababakunahan yung mga aso or pusa, ganyan, just make it sure na wala silang sakit, wala silang lagnat. Kasi mas lalo magiging komplikado ang sitwasyon nila kapag pinabakunahan mo sila tapos meron pa silang sakit. And kung i-analyze ko yon, yung nangyari kay Cassandra, maaaring meron ng virus sa katawan niya, pinabakunahan ko pa. So, iyon ang nagpa-trigger lalo kung bakit nagkasakit siya. And kung sasabihin naman natin na, ano kaya kung hindi mo yan pinabakunahan, siguro hanggang ngayon buhay pa si Cassandra. Well, maaaring buhay pa siya, pero time will come siguro in just 1 week. Makikita ko na rin yung epekto ng virus sa katawan niya kasi nga unang-una, wala siyang bakuna. Wala silang 5 in 1. At ang nakakalungkot nga, pag tinitingnan ko yung mga past video, yung mga record ko sa kanilang dalawa, nandyan yung diniworm ko sila, pinabakunahan ko sila ng anti-rabies, binitbit ko pa silang dalawa sa vet nitong January 7, this year lang. Pero hindi ko man lang inisip na pabakunahan sila ng 5 in 1. So, sa sobrang kampante ko na hindi sila magkakasakit, kasi nandito lang naman sila sa loob ng bahay, sa loob ng tindahan namin. Sobrang unexpected yung nangyari. Ang mahirap pa nito kasi, nagkasakit sila kung kailan nagpapatambak kami dito sa loob ng bahay namin. So, nakakadagdag stress yun sa kanila kasi maalikabok dito, maraming lupa. Tapos pag nandiyan yung mga manggagawa, pagpapasok na sila sa umaga, so nagtatahulan yung tatlo. So nakakadagdag stress yun sa kanila. Kumbaga, wala na silang matulugan ng maayos. Tapos nandito sila sa loob. Kung dati nasa labas sila, ngayon nasa loob sila kasi nga pag dumadating yung mga manggagawa, yung mga karpintero, hindi sila pwede sa labas kasi natatakot yung mga karpintero, baka kagatin sila. So ang gagawin ko, ipapasok ko sila dito sa loob. So nakakulong sila. So alam niyo yung feeling na maaaring nung time na yon, masama na nga yung pakiramdam ni Alice, tapos kinukulong ko pa siya, kaya lang walang choice eh. Tapos pagdating ng gabi, matutulog sila, ang dumi-dumi sa labas, masyado maalikabok. Kumbaga, wala eh, walang choice. And then, eto nga, nung nagkasakit na si Cassandra, maalikabok pa rin nung time na yon. Parang ang daming factor kung bakit Mas lalong lumala yung sitwasyon nila. Pero I just want to make it clear na naniniwala ako na hindi namatay si Cassandra dahil sa bakuna, kundi dahil sa maaring nahawa talaga siya ng virus na dala ni Alice Guo ng kapatid niya. And yung bakuna na itinurok sa kanya, it's too late na. So, ayun. Kasi katulad niyan, magkasabay sila nung nanay niya. Yung nanay niya hanggang ngayon, okay pa, hindi pa siya nagkakasakit. So, ibig sabihin, kasi itong nanay niya, matatag na yung katawan niya eh. Malakas na yung resistensya niya. And then, kompleto siya ng bakuna nitong 2023. Kahit papaano may panlaban siya, may pandepensa pa siya sa mga virus. Kahit na nitong 2024, hindi ko siya napabakunahan. Pero itong dalawang anak niya, pareho silang walang bakuna ng 5 in 1. So, kaya nung dumating itong virus sa katawan nila, wala silang pandepensa. And ito yung sinishare ko lalo na sa mga fur parents na sana maging aral ito sa inyo, yung na-experience ko na lalo na kapag mga tuta pa yung mga alaga nyo, na importante talaga na pabakunahan nyo sila. At ayun, huwag kayo maging kampante kasi things happens when you least expect it. Hindi ko inaasahan na ganito yung mangyayari. Biruin mo, pinakapon ko si Hope kasi tatlo na yung babae dito. Pero sabi ko, is this a joke? Na sa bandang huli, ang maiiwan ulit, dalawa lang, si Hope at saka si Amiga. Pero this time, kapon na si Hope eh. <laughs> So, paano pa mabubuntis si Amiga? Sana ito ay maging aral sa inyo, sa mga fur parents dyan. At huwag kayong matakot na pabakunahan nyo ng 5 in 1 or 6 in 1, 7 in 1, kung ano man yan. Kasi para ito sa kabutihan, para maging safe ang mga alaga nyo. Sa napapanood ko nga sa mga videos ng mga vet, sa pagkakaalam ko ay after mga 6 weeks pa lang ng tuta, kailangan pabakunahan nyo na sila ng 5 in 1 kasi yun ang protection nila para hindi sila magkasakit. Kasi yun ang mahirap eh, na pag sila ay nagkasakit, nagsuka, tapos nagtai na na may kasamang dugo, napakahirap na nilang sagipin. Mahirap na silang makasurvive. Based sa experience ko, ilang beses rin nga ako na naglilibing ng mga tuta na hindi man na sila umaabot ng 1 year kasi nga bata pa lang sila, talagang tinatamaan na sila ng sakit. At can you imagine, dito lang sa amin, hindi sila lumalabas ng bahay pero nagkasakit sila. So this time, nag-iisa na lang si Amiga and buti na lang, hindi naman siya ganun ka-emotional na hinahanap niya yung mga anak niya. Actually, paborito niya si Cassandra. Sa dalawang anak niya, si Cassandra ang paborito niya. Pero parang nakaka-move on naman siya. And ako, I have to move on kasi nga nagpapatambak kami, inaayos tong loob ng bahay namin. And kailangan mag-move on ako kasi ang hirap na emotional ka tapos ang daming ginagawa dito. So, yun lang yung aking story time at sana ay Matuto kayo sa na-experience ko na kung mahal niyo yung mga alaga niyo, kahit medyo mahal yung bakuna, gastusan niyo sila para hindi sila magkasakit, hindi sila mamatay katulad ng nangyari sa dalawang anak ni Amiga. And actually, sinisisi ko yung sarili ko kung bakit sila namatay kasi sa sobrang kampante ko, diniworm ko lang sila, pinabakunahan ko lang sila ng anti-rabies kasi libre yung anti-rabies. Pero pagdating sa 5 in 1, hindi ko sila pinabakunahan kasi nasa isip ko rin, ang mahal kasi, hindi naman sila magkakasakit. Pero ayan, pareho silang namatay. Dalawa na lang sila, pareho pa silang namatay. In just 5 months, kinuha na sila ng Lord sa akin.